Umarangkada na ngayong araw, a diyes ng Enero, ang kauna-unahang dry run para sa ipatutupad na One R F I D One Wallet Policy ng Toll Regulatory Board o T R B. Sa ilalim nito, iisang R F I D o Radio Frequency Identification na lamang ang kailangan tuwing dadaan sa mga pangunahing expressway sa bansa. Umaasa naman si T R B spokesperson Julius Corpuz na magiging matagumpay ang proyektong ito ng ahensya na target ipatupad pagsapit ng Hulyo.
We are hoping po, uh, Ka Jerry, na uh, this uh, will be successful and uh, ang target po sana natin by July, uh, full implementation of this project.
Sa kasalukuyan kasi, dalawang R F I D systems ang ginagamit. Ang Easy Trip R F I D para sa N L E X, S C T E X, Cavitex, Calax at C five Link, habang AutoSwift R F I D naman sa T P L E X, S L E X, N A I A Expressway, M C X, Startoll, A C T E X at Skyway.
Halimbawa, nagpa-register ako, bumili ako ngayon, nagpakabit ako ngayon sa AutoSweep, ah, kailangan, ah, ah, hindi, hindi ko na kailangan i-register sa Easy Trip?
That is the intention po, Ka Jerry, na once full implementation na po itong one R F I D, one uh, wallet, uh, automatic na dapat na naka-cross-register na sa lahat ng
Mm. Oo. Ayun. Ay maganda.
Samantala, tinitignan din anya ng ahensya na maipatupad ang full cashless toll collection sa mga pangunahing expressway sa bansa ngayong taon. Kung matatandaan, twenty twenty, sa gitna ng pandemya, unang sinubukan ng T R B na ipatupad ang full cashless toll collection. Ngunit inihinto ito matapos ang mga naranasang aberya sa R F I D system na nagdulot ng matinding traffic sa mga toll booth. Patuloy namang hinihikayat ng ahensya ang mga motorista na kumuha na ng R F I D stickers para sa mas mabilis na transaksyon. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.